Nakikita niyo ba yan mga boss? Ayun o. Kita niyo ba yan? Pagtarik. Pwedeng pangpapayat to dito mga boss. Araw-araw. Ganito gawin mo. Siguro kung timbang mo mga one hundred kilos, after one month, fifty na lang. seven, eight, nine, sixty, sixty-one. Whew. one hundred sixty-one steps mga boss yung ating ah, inakyat. What's up mga boss? Welcome back sa inyong lahat. At yung pupuntahan pala natin ngayon mga boss ay isa sa pasyalan o atraksyon dito sa San Pablo, Laguna, eh, no? Ah, ang ano sa kanya ay uh, Mini Tayak Hills. Nakapunta na ako dyan dati, matagal na, mga two years ago o lagpas two years, magti three years na siguro. Nung uh, bago pa lang uh, lumuwag-luwag yung uh, checkpoint sa pandemic, mga twenty twenty-one siguro yon mga boss. Nakapunta ako dyan, nag-rides kami ng aking tropa. At ngayon na medyo matagal na, uh, balikan natin mga boss kung ano na yung update doon, you know? Kasi nung pumunta ako doon uh, dati, hindi pa masyadong tapos yung mga ano nila, you know, yung mga bulaklak, may mga may mga bulaklak-bulaklak kasi sila, kasi sila doon. At hindi pa masyadong uh, gawa, you know, wala pang uh, mga garden-garden ganon. Uh, puntahan natin ngayon, baka sakaling uh, tapos na, kung may mga mga kainan na ba, kasi dati nung pumunta tayo wala pang masyadong kainan, isa lang yung kainan doon, tapos uh, walang masyadong mga pagkain, you know. Kaya ngayon tingnan natin kung okay na ba. At the same time, uh, ito yun yung way natin para makapag uh, gala-gala, you know. At solo ride lang tayo ngayon as usual, hindi natin kasama si Missus dahil nagbabantay siya sa tindahan, you know. At wala rin tayong kasamang mga tropa dahil uh, may mga pasok na yung ating mga barkada, you know, yung ating mga kaibigan, yung mga kasama natin palagi sa rides. At Sabado at Linggo lang sila pwede, kaya yun, uh, tayo naman ay hindi naman tayo pwede ng Sabado at Linggo dahil yun yung kabisihan natin. Kaya Lunes tayo bibira para at least eh, meron naman tayong may upload sa ating YouTube channel kahit paunti-unti, you know. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel mga boss, ah, ah, mag-subscribe na kayo kung gusto nyo yung mga ganito mga video mga boss, you know, yung mga gala-gala o yung mga liwaliw-liwaliw, you know, kung saan-saan pinupuntahan natin yung mga pasyalan na pwede nyo nga uh, puntahan kapag ka kayo ay uh, gagala, you know.
At meron din tayong uh, F B page mga boss, uh, Eric and Argene T V. Yan, uh, paki-visit na rin kung kayo ay maligaw ng Facebook. Kung sakasakali, paki-follow na rin mga boss, eh, no? At paki-share na rin yung ating uh, video para at least eh, marami naman ang uh, makapanood mga boss sa ating uh, mga vlog. At yun, uh, maraming salamat mga boss, eh, no? At kung may oras pa tayo, baka humanap pa tayo ng ibang spot para at least uh, masulit natin yung araw ngayon, eh, no? Dahil bukas, balik ulit tayo sa trabaho. Yun! Tara mga boss! Ayun mga boss, dito na tayo sa San Pablo, eh, no? Yan. Ito na yung San Pablo mga boss.
Take the next left onto M. Magkay Street, T. Azucena, then turn right onto Werner Schetelig Avenue.
You know, ikot tayo dito sa circle nila.
fifty meters from the roundabout, take the third exit onto Rizal Avenue.
Yan, ito yung circle ng San Pablo. At dito tayo pinapadaan ni Google Maps. Yun. Ayun, oh, ayun yung simbahan nila mga boss. Nakikita nyo yan.
Exit the roundabout onto Rizal Avenue.
Yan, diretsuhin nyo lang yan mga boss, you know? Yan, ito. Liceo de San Pablo. San Pablo City. Shout out sa mga taga dito mga boss, you know? Sa mga taga San Pablo City. Yon mga boss, lagpas na tayo ng San Pablo, you know? At papunta na to ng uh, Tiaong. Hindi ko alam kung bakit uh, papunta ng Tiaong. Dahil nung last na pumunta kami sa pagkakatanda ko ay hindi kami dito dumaan. Doon lang kami sa may stoplight, doon lang kami lumiko. Pero hindi ko alam kung bakit ito yung tinurong daan ni Gulo-Gulo Maps, ayun, oh.
Alam kung tama itong uh, dadaanan natin, pero dahil ito yung recommend niya, siguro ito yung mas malapit. O sabihin natin uh, ito yung pinakamadaling daan. Yan, tingnan na lang natin ano ito, anong daang tinuturo nito ni Gulo-Gulo Maps. Ano? Alam ko papunta na to ng Tiaong at dyan sa unahan, hindi ko alam kung lalagpasan pa ba natin yung uh, ano, arko ng Quezon Province, you know, yung uh, pinaka-arko nila. Dahil dyan na yun sa unahan eh, sa pagkakaalam ko. Tingnan na lang natin mga boss kung ano yung <laughs> pinaka ano nito, pinaka dulo. At yan, three hundred meters, pinapaliko niya tayo pagkalagpas ng three hundred meters. Tingnan natin kung may daan ba dyan sa sinasabi niyang three hundred meters left. Yan, daan-daan lang tayo. Tingnan natin kung may kalsada ba dyan. Saan dyan, banda, gulo-gulo?
Take the next right onto Rosario.
Ah, ito, baka ito sinasabi niya. Ito, yan, ito nga, may kalsada. Ay, isa. Yun. Hindi pa pala tayo lumagpas ng ano mga boss, hindi pa tayo lumagpas ng arko ng Quezon.
Continue on Santisimo Rosario Road for five kilometers.
Yung sa boundary ng Quezon at sa Laguna, you know. Yan. Dito, yung uh, pinadaan tayo ni Gulo-Gulo Maps. Yan, oh, puro kakasagingan. At yung daan. Yan, oh, lubak-lubak. Mm. Oh, ah. At yun, oh, yung arko na yan. Welcome to Barangay Santa Ana. Ayan, oh, San Pablo City pa. Yan. Yun. Uh, eleven kilometers na lang naman ang layo mula dito. At diretsuhin na natin to mga boss, you know. At doon lang naman pala sa unahan may ano, may lubak. Dito maganda naman pala ang daan. Nice Gulo-Gulo Maps. Yan. Nung kasing kami pumunta dito, nung nag-rides kami mga boss, you know, hindi kami dito pinadaan ni Gulo-Gulo Maps. At doon yun sa may stoplight, pagkakatanda ko doon sa may stoplight, lumiko na kami doon, may pinasukan na kaming kanto, you know, siguro mga shortcut shortcutan yon. Yan. At siguro traffic kanina kaya hindi tayo inirekomenda ni Gulo-Gulo Maps doon. Yan. Okay lang din naman. Mukhang magandang kalsada din naman yung uh, dinaanan natin ito. At wala rin naman traffic. Yan. Tara mga boss. Diretso na tayo. Yun, pala yan. Ayun oh. Oh. Yan, sinong hindi magiging peaceful ang isip mo kapag taga rito ka. Ayun oh. Ganda ng tanawin yan. Oh. Peaceful ang isip mo kapag ka may makakain ka at saka may pera ka. Pagka wala kang pera, aburido utak. <laughs> Ayan. Ito yung kalsada na yon mga boss. Tanda ko na. Yan oh, Barangay San Isidro. Yan. Ito yung kalsada na to. Yan. Yan, dyan, dyan, dyan tayo dadaan mamaya. Uh, dyan kami dumaan nung kami pumunta. Dyan, dyan tayo dadaan mamaya pa uwi. Yan. Ipalit lang tayo ng battery mga boss dahil lubat na pala tayo.
two hundred meters, turn left.
two hundred meters daw, turn left. Okinawa. May bayad yun dito dati mga boss pagpasok eh.
Take the next left.
Dito na ata yun. Yung may bayad. Ayan. Yan, ito yata. Bukas yung tay mini tayak te. Thank you. Yan, ito na yun mga boss. Ayan sinasabi ko sa inyo yung semento. Yung kalsada nila dito, ayan oh. Talagang uh, sakto lang sa mga gulong natin, you know, sa mga sasakyan, sa motor. At tanda ko pa nung uh, pumunta kami dito nung kami ni Kuya Bams. Nalaglag pa yung gulong niya dyan sa, dyan sa gitna. Kasi <laughs> ano yun? Ah, medyo malalim pa yan yung parte na yan, yung gitna na yan. Natambakan na ata ngayon yan, oo, dahil sa baha. Ayun oh. Yan, buti dito meron ng uh, tapal yung pinakagitna. Pero dati malalim yan. Dito, dito sa parting yun, oh. Yan. Dito yun, sa parting yun. Ito, itong dinaanan ko na to. Dito nalaglag si Kuya Bams. Yung pinakaano niya, pinakagulong niya, you know. Yan. Yan, sa ganyan. Ang ano lang dito mga boss, paano pagka may kasalubong ang four wheels, you know? Paano kayo mag-ano dyan? Paano kayo magbibigayan? Kasya kaya? Kung halimbawa, four wheels sa four wheels, paano na? Yan, ito yung daan papuntang mini tayak mga boss.
Tandaan lang kasi ano yan dyan. Ah, tawag dyan. Malalim yung nasa gitna na yan, ano. Yun. Ito, nilalagyan na nila unti-unti. Paunawa, sixty pesos ahead. May bayad na po ang pumasok sa... Ha? Pero parang wala namang bantay. May bayad daw pero wala namang bantay. Yan o. Yan. Ito yung mini tayak mga boss. Yan, dito tayo. Dito tayo mag-park. Siguro hindi na ito masyadong pinupuntahan kasi ano na yun. Dati ano to dito. Ma malinis to dito dati, abot hanggang dun sa may dulo na yon. Yung parking area nila yun. Ngayon masukal na. Yan o. Yan. Ito yung mini tayak mga boss. Hindi na nila masyadong inayos dito mga boss. No? Dati maganda to, malinis. Yung last na pumunta kami rito. Sa bagay ano pa yun, mga two thousand, two thousand eleven ay two thousand twenty-one ata yun. After pandemic. Pahinga muna kasi may aakyatin tayong malupit dyan. Yan. Akyat na tayo mga boss. At tayo no, taas. Bilangin natin kung ilang steps mula dito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, seven, twenty-eight, nine, thirty. Yan, pagod na. thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, five, thirty-six, seven, thirty-eight, forty, forty-one, forty-two, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-three pa lang. Pagod na. fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, sixty, sixty-one.
seventy-five, seventy-nine, eighty-one, eighty-two, three, eighty-four, five, six, seven, eight, nine, ninety, ninety-one, ninety-two, three, ninety-four, five, ninety-six, seven, eight, nine, one hundred. one hundred na mga boss. one hundred steps na. At hindi pa tayo nakarating. Kaya no, meron pa. Kaya no, kita nyo yan. Nadagdag sa bigat din to mga boss. one hundred steps. Nasa ano pa lang tayo? Nasa kalahati pa lang tayo. Tara. Ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Nakikita niyo ba yan mga boss? Ayun o. Kita niyo ba yan? Ang tarik. Ayun mga boss. Kita niyo ba yan? Sobrang tarik niyan. Oh. Ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, twenty, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four, five, twenty-six, seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty. Pwedeng pangpapayat to dito mga boss. Pwede ito pangpapayat. Araw-araw, ganito gawin mo. Siguro kung timbang mo mga one hundred kilos, after one month, fifty na lang. Pagod. one hundred fifty steps na yan, one hundred thirty steps. thirty-one, thirty-two, three, thirty-four, five, thirty-six, seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, three, forty-five, six, seven, thirty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, four, fifty-five, fifty-six, seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one. Whew.
one hundred sixty-one steps mga boss yung ating ah, inakyat. At ito yung views. Ano na yan, ano? Tanaw na tanaw mo yung mga lugar dito. Yan yung bundok na yan mga boss, yung hindi halos makita sa camera. Pakalapit lang dito. Matatanaw mo pa yung mga bahay. Maganda gawing ano to sa amin pagka may ganito eh, no? <laughs> Pag uwi ako sa amin mga boss, doon ako titigil. Bibili nga ako ng ganito. Pakalo ng uh, isda eh, no? Pag nangingisda kami. Pwede itong gawing telescope sa mga isda kapag ka manghuli kami ng isda. Kahit malayo kita mo. Ikot lang dito tayo sa loob mga boss. Ikot lang tayo dito saglit. Ito yung loob niya. Siguro balak to nilang gawing simbahan pero hindi natuloy, no? Kasi yan, may mga cross. Yan. Ito. Tignan niyo yan mga boss. Yan. Di ba? Tapos dito sa kabila.
Yun mga boss, kung kanina paakyat tayo, ngayon pababa naman. <laughs> Ayun o. Yan. Nginig ang tuhod mo rito, eh, no? Dahan-dahan ka lang dito mga boss <laughs> kasi baka mamaya magkamali ka ng hakbang, gumulong ka rito bigla, mahaba-haba yan, you know, mataas-taas yan. Yan. Ayun o. Taas niyan eh. Ah. Wala tayong uh, kasamang namasyal dito. Solong-solo natin yung lugar mga boss. Yan na to sa mga magjojowa. Yan. Pwede kayong makapaglabing-labing dun sa taas.
Yeah, boy.
<laughs> Dahil wala kayong kasama. Yun. Hanggang dito na lang yung ating vlog mga boss. At maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. At kung umabot ka hanggang dito mga boss, maraming salamat sa iyo. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin mga boss para at least uh, sa susunod nating video ay updated ka na, you know? At yun, kung gusto niyo pumunta rito, uh, type nyo lang sa Google Map o Waze, uh, Mini Tayak Hills ng San Pablo, Laguna. Yun.